Okay guys, nandito tayo sa cathedral. Ito siya.
Kunan kayo. Picturean kayong dalawa.
Ay, hindi po. So, very, masyado siyang popular.
Karagdagang mga banal na
Sir, lakad tayo.
Panalangin
Cute ng aso.
Salamat. Aurora Gonzales at pamilya, Benjamin Umali, Victor at Maura Salamat at pamilya, Ana Maria Rubio at pamilya, Marlon Pascua.
Kain tayo.
Karagdagang panalangin ang hiling ng pamilya Fortun Aquino, mga miyembro ng Molak Alsap, Charmy, Pamilya Castillo, Kristen at Trevor Fernandez,
Ano ka muna lang dyan?
Ay, so pila.
Justin Clean Pareja, Ramiro Pareja, at ating isama sa ating panalangin ang
So, umikot lang ako guys. Punong-puno yung cathedral.
Simbahan.
ating mga mahal na yumao.
So, ayan.
Evelyn Billones, Macario Jr. Billones at lahat ng yumaong kapatid at magulang, Wolf Jones Kalubandi Ligawen, Peter, Helen at Philip Kalubandi, lahat ng yumaong miyembro ng
Kilalang kilala siya guys sa Baguio City. Cathedral na to. So, once na pupunta kayo dito,
pamilya at kamag-anak ng pamilya Kalubandi at Anuman, Felipe Estigoy Jr., Oswaldo Nick Parado IV, Michael Angelo Parado, Juanita at Leon Tanaka, Jaquines Equatoran Sing Sing, Harry Gimbal, Fernando Mangusan, Rufino at Cristina Gonzalez, Marby Magpantay Fulgencio, Sixto at Segunda Magpantay, Victoriana Agonia, Porfirio Sr.
daan po kayo dito sa cathedral.
at Porfirio Jr.
Labas na tayo.
Agonia, Luis Padayan III, Lucy
So, ayan pala ang restroom.
Yun yung CR kanina.
Calderon, Elisa Armales, Lucia Lozares, Darrell Cavite, Evelyn Padayan, Marcelino Camille Padayan, Bernardino Morales, Camila Morales Taipin,
So guys, umikot kami sa cathedral. So, pero bago kami umuwi, dadaan at dadaan pa rin kami dito. Yan, ito ang likod ng cathedral.
Morales Tawaga, Aurora
Mag-exit na tayo.
So, mag-exit na tayo guys.
Camille
Ayan, may maliit na chapel.
Fred Padayan,
Chapel yan, no?
Eduardo Pascua,
Religious Articles and Message Center.
Diyan na tayo dadaan.
Oh.
Exit na.
So, exit tayo guys.
Sa likod ng simbahan, ng cathedral.
Sa likod ng cathedral ito guys. Yan. So, baka meron dyan, ano, daddy, meron dyan rosary. Gusto kong bumili ng rosary. Kunan mo ko. Bibili talaga ako ng rosary.
Nakaano to?
Oo.
Ang iba niyan, ang linalagyan nila ng sa pagitan, nilagyan nila ng Tubular din.
Ha?
Para wag mayupi.
I-fill upan mo ito, ha? Ura i-fill up mo pa ito. Kakati 650 ako katabayat ta.
Bilang bigyan ko yung dalawang bata, no?
Nay, ma'am.
Si Sadie at saka si Banana. Pero hingi ako sa kanila ng piso.
Nilalagyan mo na ng ano.
Okay. Ito kay Sadie.
Ianos mo maupo ka doon nga magsulat.
Ito kay Banana.
Hanga sika. Di data.
Tapos kay Sadie, tas akin. <laughs> Si Rika.
Si Kame.
Si Kami, si Rika. Yung mga babae na lang, no?
Segi. Kame si Segi.
Ito si Sadie.
Wala, hindi pwedeng i-bless.
Kahit ano, kung iba-iba, doon mo na lang piliin kung kanino ang dapat kanino.
Tanungin mo kay Paddy.
Pink.
Kasi si Bishop ang nagsabi sa amin.
Pink kay Kami. Mahilig si Kami sa pink, no?
Ilan na? Tatlo.
Okay na to.
Anim na yan? Okay. Anim na kayo eh.
Okay. Hindi. Si Erica meron na.
Tatlo, tatlo doon sa magnananay. Sa inyong tatlo nila Kame.
Dalawa sa amin to ni... Wala pa si Erica.
Ah.
590, ma'am.
Anong favorite ko? Ano
Eh, kung ano wala dyan, black.
Black din ba siya?
Ilagay mo na yung black. Ayan, oh, ibang black yan.
Ito.
Sige.
Maganda ba?
Okay lang.
Nay, ma'am.
Maganda ito.
Ikan ka 10 pesos.
Sa tingin mo, maganda siya.
Thank you.
Maganda naman, no?
Sige. Anong gusto mo yung makulay, ayan. Yung ito, sky blue.
Baka naman sobrang makulay.
Hindi, ang ano ko dyan, kunin mo, iba-iba. Tapos sa bahay mo na piliin ang kanino.
O, okay ito, magkakaiba to.
Eh, dalawa yung black mo eh.
Hindi, magkaiba sila. O, tingnan mo.
Sige na nga, bahala ka. Sige, sige.
Hindi, tingnan mo, magkaiba sila.
Oo nga, pero sige.
Okay, okay. So, ayan.
Okay na yan, ta.
Sige, pakita mo. Okay na.
Yes, ma'am.
Ay, yung ano kami naman susulat. Kayo, ma'am, magsulat. Hindi kami. 10, 7. Ay, ang daming kinuha niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 times 4, 840.
So guys, ito pababa na kami talaga.
Mahal pala.
So, sabi <laughs> nga ni kumpadre, mahal daw.
Subo ko.
Pero okay lang guys. Kasi pasalubong naman to.
Okay na sila. Wala na akong pasalubong sa kanila.
So, meron pa tayo, bibili tayo sa mga boys naman. <laughs> Yung mga girls, yun na yun. So guys, baba na kayo. So, thank you so much for watching. Please like and share, subscribe po. Thank you.